Hello mga idol, what's up mga idol? Oh, di meron diri mga idol, ako amigo mga idol, kay tambay-tambay mi diri kay walay pasahero, mingaw mga idol. Tambay mi ari Daplig Highway mga idol oh. Oh. Ah, pili ka mga idol oh. Tora ko ang mga idol oh. Standby mi diri kay ganiha ra ming tuyok-tuyok. Wa gyoy pasahero.
Among imburnal.
Oh. Nya gasolina namo. Ah, usik sayang, wala may babawi. Nang standby sa mi diri mga idol, palipas oras ba. Unyang muto ani mga idol, magrubing-rubing na pud mi kay ang uban ani, kauban namo, mauli man to. Kami na po'y murubing mga idol. So karon mga idol, daghan kay garubing. Standby-standby man diri oh. Demes dako kay hawan mga idol oh. Highway. Oy, shout out sa ato mga viewers diha. Good morning ninyong tanan. Og sa mga pedicab driver diha, good morning ninyo. Shout out sa atong mga solid supporters. Salamat kay mga idol sa inyong suporta. Akong amigo. Oh. Thank you for watching. Bye-bye.